Tiniyak ng Philippine National Police na hindi tumitigil ang pulisya sa patuloy na crackdown laban sa illegal na operasyon ng online sabong sa bansa. Sa statement na inilabas ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, nananatiling agresibo ang kampanya ng pambansang pulisya laban dito. Tugon na rin aniya ito sa direktiba ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Junior na tuldukan na ang sugal na ito. December nung nakalipas na taon, nang maglabas ng Executive Order Number nine si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na naglalayong ipatigil ang operasyon ng nabanggit na online game. Babala ni General Acorda sa kanyang mga commander, mananagot ang mga ito kapag muling nabuhay ang online sabong sa kanilang nasasakupan. Una na ring bumuo si Secretary Abalos ng isang multi-agency task group na tutugi sa sinumang operator ng e-sabong sa bansa. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.